Ayan o, at itong quality nating lalaki at ang ating upgraded na babaeng buntis na ang nakababaw ay si Cardo ay papunta na ng Mindoro. Yan o, yung mga kasamahan ni Sir John Lloyd Ularte at quality quality ng transporter yon. Mga pagkatiwalaan, kung sa mga magpapadala ho, papuntang Mindoro, Cebu, Tawid Dagat, pwede ho sila. Ano, papunta na din eh. Kawan. Papalitan.
Hawakan sa sungay.
Saan ka? Mapapalayo na. Ayan o, ang kanilang mga karga.
Ang laki ng isang aray.
Ang gaganda. Yun, yung isang pulang-pulang nasa dulo ngayon. Yan, makakapunta ka na sa Mindoro, makapalayo ka na. Yan. Yan. <laughs> Sige boss, salamat sa inyo. Ingat sa biyahe. Yan, sina sir, paalis na. Sir, paalis na ang ating transporter.
Daming karga. Marami. Oo, puno.
Arehot, kami na may bibili ng tubig para madala at saka kapit asukal. Ngayon nga ang araw na ito ay pupunta ako sa Barangay Bilibinwang, bayan ng Agoncillo. Doon nga ho ang sinalantari ng bagyo ay naroon din ho yung ating kaibigan, yung atin ho naging tropa sa pagkakambing. Ay nakita ko nga ho nakapost ay yung kanyang bahay ay natabunan ng lupa at nasira.
Ay nakikita ko rin ho, ay gusto ko yung makabisita sa kanya at ako naman ho, maipaabot ko rin ang aking pa- ang pakikidamay sa kanya sa nangyari sa kanya. At yun na may pagsubok lamang yan pare. Pagsubok lamang yan, sana mapanood mo at makakabangon ka uli. Ay di yun ho. Sige, pwede doon. Ayan ho ang nangyari sa daan. Dini ho sa may barangay Tintinwang. Ako ay naman daming kahoy yan ay.